Kaya pa? Sama pa more. Ang aming nakuha po na lukan po sa sasahan. Nagkakatuwaan po dito ang aking pamilyang maingay. <laughs> Ayan po, luto na po yung ating langkang humba. Hello mga katita Saning, welcome back sa aking channel. At for today's vlog ay pupunta po kami ngayon sa sasahan. At kami po ay maghahanap po ng suso o lukan.
Mga lokal.
Uh, at ayan po, marami po kaming manunuso. Si Tita Ago, and si Jessa. At yung mga ibang po kasama po namin ay nandoon na, sina Tito Ninyo. At meron din po kaming kasama na taga dito na para po mag... Kumbaga parang mag-guide po sa amin kung saan po yung marami pong suso. At ayan po, nandito na po kami sa sasahan.
Papangain ko Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi.
Ayan po ang aming mga kasama. Uh, hindi pa po dito kami talagang ano, hindi po dito banda kaming mangunguha. At doon daw po ang marami. Ayan po yung aking pamilya. Very supportive po sa aking pagbablog kahit saan. Kahit mm, suungin ang kagubatan, <laughs> ang katubigan.
Tadya. Susuotin kaya para sa vlog ni Tita.
<laughs> Ay nandyan, nandyan sila para sa ako ay suportahan. Up. Dahan-dahan po tayo at medyo madulas.
Ay, bakit nag-iwan kay Sinela? Ay, bakit nila na?
Din po ay masyado pong mataas po ang tubig. Hindi natin makita yung mga suso.
Maganda nga, mataas pa para nasa puno na sila.
Ayan po si Jelly ay naghahanap po ng lukan.
Oo.
Anong pinang kakaskas mo, Jelly?
Yung ni Papa.
Ah, meron po siyang dalang tor, ano, screw.
Kro pang
At para po yun eh, pangkaskas po sa kwan, para po makita po natin na, pat para po malaman na may lukan.
Pansi kay Angelino.
Yun, nasuong na po nila ang tubig. Tabi-tabi po.
Parang lalamon na ako
Dito naman po sa malapit po ay may, marami din pong kabahayan. Nag-umpisa na po kaming maghanap ng suso. At doon po banda si Miko at saka si Ninyo, Tito Ninyo ay na banda doon po sila nakapwesto.
Nakakuha na. Huwag mo yan. Wala, para tayo maka... Bakit matiin ka naman yung
Medyo po pala malalim ang tubig dito. Talagang hindi po maiiwasan na hindi ka mabasa.
Abadong.
Ano, Angel, kaya pa?
Hindi na ako.
Sama pa more! <laughs> Parang hindi pa po tayo makahanap po ng mga susot gawa po ng malalim po ang tubig.
Dito lalim dito ta.
Mabali yung ibang suso po ay nasa mga puno-puno na po ng maliliit.
Tayo dito. Dito ka magdaan, te. Malalim sa part na to. Saan ako mag-saan, te? Lampas ko.
Ayan na, dito na po tayo sa marami daw pong uh, suso.
Nakarami na yung mag-ina, oh. Saan ba rin natin, Mayla? Dami niyang luka na, oh.
Patingin.
Oh, sa tayo. Ha? Hindi ko na maulit to.
Ayan po, medyo malalim po yung tubig pa.
Look! Ang laki!
Wow.
Naka na nakakuha ng lukan? Masikit lang yun. Wow, may talangka!
Siya po si Maila, uh, siya po yung uh, kasama po namin dito sa sasahan.
Jessa! Jessa!
Ayan yung may marami na po siyang nakuha. Tingin ka muna, Maila. Tanggalin mo. <laughs> Sila po ay mag-ina. Yung mga kasama po namin ay marami na pong nakuha. Kami, mga, dahil mga sanay na rin po sila.
Si Jessa pa yung plastic oil.
Eh kami po, wala pa pong ano, suso pa lang po nakukuha namin.
Mama, ito ah. Laki ah. Nakakain to, di ba, Ate Dora? Ate Dora? Ate Dora nakakain to, di ba?
Si Ate Dora daw po pala eh, may nakuha na rin po dito na lukan. Ate Dora, patingin ako ng nakuha mo.
Johan! Oh, yun oh.
Ayan po, kararating lang po namin eh, meron na po sila nakuha.
Kita mo si Ate Dora, oh. Meron na naman, oh.
Kami wala pa.
Hey, baby. Tita!
At ayan po si Jessa po ay may nakuha na rin pong lukan.
Airpods.
Patingin, Jessa.
Ako din.
Wow. <laughs> Mayroon na siyang pag-ulam kay ano, Senzen.
May pangsabaw na.
Ano, tama yan yung ulamin mo.
Ta.
Kaya ano ka pala, may may bibi ka.
May bibi, kailangan ng gatas. Mama!
Pampagatas.
Okay.
Pampagatas nga yan.
Dalawa. Sabi ko sa'yo,
Kailangan po pala may itak po na pangguhit-guhit para po malaman namin o iba nakalubog.
kasi iba nakalubog. Nakalubog na ba talaga?
Eh, kami po ay wala pong dalang itak.
Hindi, iba kasi naka...
Si Tito Ninyo lang. Ano, Tito Ninyo, mayroon ka na ba nakuha? Hindi daw po marunong si Tito Ninyong manguha.
Bawi na lang sa isda.
Eh, babawi na lang daw siya sa isda. <laughs>
Pag sambali.
Hindi mo kaya kung hindi mo makukuha ng pag hindi
Ate Dora po ay sanay na sanay manguha ng lukan.
Ay, sa bahay namin dati.
May tutu...
Ah,
Meron?
Meron.
Patingin. Oo, may.
Baby pa.
Kasi tito ninyo po <laughs> may nakuha din. Patingin mo kung gaano kalaki.
Hmm? Ang dami-daming tao.
<laughs> Hindi yun. Yung nakuha mong lukan.
Ah, ito. Oo.
<laughs> Ang dami. <laughs> Ano, madam? Marami na?
May nahuli na ako.
<laughs> Chinilas.
Nilas.
Oh, marunong na ako.
Oo, oh, may tatlo na siyang nakuha.
Marunong ka na?
Ah, patingin nga.
Wah.
Akin na mo. Abot mo sa akin. Wow, nakuha ni tito ninyo, are.
Naglulog.
Tatlong lukan.
Balot-balot ako.
Asa ilalagyan natin?
Wala naman kayo chichirya.
Ano, Tita Ago, kamusta?
Uwiin tayo.
Uwi na tayo?
Ba't naglaban na lang ako?
<laughs>
Yun pa, oh. Ang daming ganito, oh. Ang sarap pare, ha?
Eh, sama mo.
Kung bibigyan.
<laughs>
Mamaga! Nalulukan ka, ah.
Ma, masusunod na ako.
Ha? Masusuma. <laughs> Mano, ma, makuha ka na lang ng suso. Soso. <laughs> Ah, Tita Ago, sana naglaba ka na lang.
Oh, ang laki ng nahuli. Laban na lang sana ako.
<laughs> Tita Ago po ay nagsisi na sumama siya. <laughs>
Ang laki na nahuli ni ano. Tito ninyo!
Oh, masarap po. Mas, <laughs> masarap ulam yan. Wow, laki ng nakuha ni Jelly.
Nakautlaw lang siya.
Oh.
Yes. May pangulam na si Papa. Kay Papa yon.
Ah, kay papa mo.
Ma, kita ko lang yan ng mata.
Ah, ba si Jessa ay sanay na sanay po pala sa hanapan ng lukan.
Ay, oo ha, dating ano yan, tanga.
Sa paghahanap ng lukan eh.
Mangkukurakot ng isda.
Eh ganyan po. <laughs> Ganyan po yung ginagawa nila nung mga sila iba, mga bata pa.
Nung kami yung mga maliliit pa.
Ayun o.
Pro Hunter.
Ayun o, sa puno. Ito, to.
Suso yata yan.
Yun.
Nakakapit sa suso, ano?
At pag may nakita kayo parang ano, hindi nyo kinukuha ito,
Ayan yan, medyo malaki.
Andun pala ito sa dulo.
oh.
Akitin mo na, may lahat ng ano.
<laughs> Nasa taas yung ano, oh.
Ayun o, andun o. Ayun nga pala na. Ay, kailangan pala ng hagdan pa nito.
<laughs> Ayun po pala yung mga suso ay nag-akyatan na sa taas ng sasa.
Lalo na pagka ano, yung may tubig ito.
Ano pa si Bray?
Ayun nga, ayun nga, oh. Ayun sila. Oh, nasa taas, oh.
<laughs> Ah. Hmm.
Ayun, oh.
Parang sa lagubang ano.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ay, Jelly, pakiabot.
Grabe, grabe taas naman yung suso na yan.
Takot sila, takot silang, takot silang malunod.
Oo.
Ang tawag dito, pusikit. Tama.
Pusikit.
Parang, parang sa lagubang pala yan.
Ayan, ayan pala ay nakakarating sa taas.
Pusikit.
Sa taas ng sasa.
Kung ganyan nga sa ganyan kasi
Pag ganyang mataas ang tubig, nagataasan yung mga yan.
kung sa tao takot malunod.
Napakan ko yung kulay puting ganito. Sa Ate Mayla, nasa bungad pa rin. Sa Mayla, nananahimik.
Yun to.
Yun, ano yan to?
Ayan mo, meron, meron. Ayan, meron pang nakuha si Tito ninyo.
Huli mo to. Meron yan. Ayan, oh, meron.
Pagka maingay po pala eh, meron.
Ulit. Pagka malay, maingay daw ay ano, skandalosa.
<laughs>
Mga Brian. Nga naman ni Brian.
Mama!
Wala na to.
Pang.
Tumunog kanina ah. Naku. Anak lang yan. May nanay yan.
Ayaw ko yung nanay.
Baka yung dyan yung nanay.
Hanapin mo yung nanay.
Makunat na.
Hmm.
Nakuha lang ni Ate Jessa.
Pa, Jelly pa kay ano.
Makarami na ako ah. Ang galing ko talaga manguha. Bakit?
May panlugaw na mamaya.
Doon na.
Masarap ihalo din yan sa lugaw. Sa, ano, oo. Sa arroz caldo.
Ginanyan ko pa yung
Kung may egg caldo, may, may chicken caldo.
Angel, walang, walang patulan. Huwag mo patikman yung tusing nila. Walang yan, ha?
Dito,
Ay, hindi naman ako kakain.
may lukan kaldo. <laughs> Tama ba yun? Lukan kaldo.
Hindi naman ako nakain.
Ito, dito ninyo ang kahati.
Tapos merong ano.
Ayan po si Jelly ay may nakuha na din po dito.
Yung asawa nito.
May nakuha na din pong lukan na malaki.
Ano na yun? Ma, ano mag-isip?
Patingin, Jelly.
Palibasa yung gawain ng takas ng takas?
Wow.
Pwede na.
Maliliit ang nakukuha.
Maliliit lang ano.
Pag wala ka rin.
Kami po ay ngayon ay
Bakit pera na ako?
Kaya?
mauwi na at mm,
Marami-rami na din.
marami-rami na. <laughs> At ngayon po eh, kami po ay pauwi na. Ah, medyo, medyo marami-rami din po tayong nakuha. Mga isang oras mahigit lang din po yung aming pagkukuha. Mamaya ko na po sa bahay ipapakita po yung aming mga nakuha.
Dito na tayo, no?
Mabigat pa, Mek? Mabigat?
Dito, dito.
Medyo malawak po yung sasahan dito. Kaya medyo ah, naligaw po kami sa mga aming dadaanan. Kaya kami natagalan.
Wala ako mauna para ano. May slipper kami.
Yung kabataan ko dati.
Hinihintay po namin sina Jessa at saka si Jelly. At parang ay, nag-i-enjoy pa po, parang ayaw pa pong umuwi at marami pa pong nakukuha.
Dami ah.
At na, si Jessa daw po inaalala na niya yung kanyang kabataan. Parang bumabalik po yung kanyang memory.
Memories bring back. Ah, dami.
<laughs> Memories bring back.
Dati eh.
Dahil da, nung mga bata po sila ay sila ay nanglulukan. Wow, dami naman Jelly.
Yeah. Oh, may nakuha pa, tita. For the last time.
Pati mo yung daan dyan, masukal.
Uy, maghintay ka kasi. Ikaw na ano dyan, bala ka dyan.
Ayan po yung itsura po ng aming mga paa. <laughs>
Balik kaya ako.
Parang kasi.
Ano?
Sinama-sama po kaya, alam mo namang
Madulas po yung aking paa. Ay nagsuot na ng tsinelas, ay madulas. Ang aming nakuha po na lukan po sa sasahan. Ayan po ay pwede na pong ulam. Bali pasusukahin lang po namin ito ngayon. Mamayang hapon po ito na po yung aming ulam. At ngayon po daw ay magluluto po si Kuya Gadong ng langkang humba.
Naku, ba?
At dito naman po, itapos na po nilang yadyarin itong ating nyog.
Ay, nga ng purple. Ng violet.
Ang lakas ng agos sa
Ako pinapansin ka niya.
Ewan ko na lang.
At ayun, ma...
Bilang utak mo dali, ba wala kang mana.
<laughs> Nagkakatuwaan po dito ang aking pamilyang maiingay.
Di pala kataan, di pala kalak na ano, pala yun, galang iyo.
<laughs>
Na, na, natanggalin natin sa nakukuha yan?
Sino daw ang tumaas ang paa?
Lagi na mamatay doon, ha?
Yung vlogger daw, nagtaas daw paa.
At saka pinunta pa.
Pinunta pa doon. Bakit nagapunta ba kayo doon sa malaki ng agos? Kundi kita kung talaga si Ubod na.
Ayan po, nilalagay na po ni Kuya Gadong itong ating uh, langka. Ayan po ay may konting taba po doon sa ilalim.
Nalinis.
Yung gata na, ano na, gata na, piga na. Ano ba piga ng gata?
Korti-korti na ka.
Ayan po ay isang talyasi na naman. Ayan po ay dalawang bunga ng ano langka.
Dagdag pa daw na isa niyan. Ay, na,
Ayan po ay matagal-tagal po na lutuan at gawa na po na malalaki po yung hiwa. Ganyan talagang paghihiwa niyan.
Hmm, ang sinasabaw dyan, ano, gata.
Ah. Ayan po ay lalagyan din daw po ng gata.
Pinakasabaw niya, gata.
Pinakasabaw. Ayan po, nilagyan na po ng gata at saka nilagyan din po ng pulang asu, brown sugar at saka sibuyas at saka bawang at saka laurel.
Minta.
Paminta. Ito po, kuluan na po yung ating lulutong humba. Ayan po yung amoy po niya ay may hahalin tulad mo po sa karning baboy. Yung amoy lang po ah. <laughs> Ang bango. Sadya po talagang ganito ang ano, medyo malalaki ang gayat. Pare po ay may ano, halong karning baboy. Yan po ay dapat eh, matagal po talagang niluluto.
Ang nakakaalam lang po ng ganitong luto eh dito po sa Mindoro. Ewan ko lang po sa ibang lugar kung nagluluto po sila ng ganitong klaseng langka. Yan po ay masarap lalo na pagka malambot na malambot na. Yun nga lang po talagang kailangan matagal ang pagluluto. Dayan po habang hinihintay po nating maluto yung ating humba. At ako po ay nagala-gala muna dito sa paligid ng bahay ni nanay. Ah, may, meron po pala ditong ano, ganitong prutas. Ito po ay malambot po, ah malambot. Parang buto lang po yung sinisip-sip lang dito. Ito po ay matamis, lalo na pagka matamis, tsaka magkahalo na po asin, tsaka tamis. Ito po pala may hinog na na bayabas. Atin na pong pipitasin. Aray daw po ay pala eh, ang pangalan ay Limoline. Ay! Mamaya po ipapakita ko po yung tsura po ng laman ng loob niya. Meron din po si nanay na tanim dito na ano, bundo. Tawag dito yung ano, yung gabi po, yung, yung na hinahalo po sa sinigang na baboy, ganyan. Yan po yung malalaki ang laman. At meron din po siyang mga tanim dito na mga pinya. Ilaw pa naman po yung kanyang mga pinya. Yan po yung masarap uh, gawin din pong pang merienda, yung laman niyan. At dito din po ay meron din po siyang tanim na saging. Sayang nga po, maliliit pa. Ayan pong saging po na yan eh, sa sobrang haba eh, isang piraso lang po niyan ay busog ka na. Sayang nagkataon po talaga na hindi na na po uh, maliit pa nung tayo ay umuwi dito. Ganito po yung laman niyan.
Sarap, masarap yan pag may asin. Kahit kaya hila, masarap yan pag may asin.
Ito yung medyo matamis at saka naghalo po yung tamis at saka asin.
Ganyan po yung itsura niya. Nagtataka po si Tito ninyo kung anong klase pong luto yung ginawa sa langka. Ngayon lang po siya nakakita ng ganyang klaseng luto. At ayan po, medyo naluluto na po yung ating langka. At dito naman po ay meron din pong tanim si nanay na puno ng avocado. Ay marami din pong bunga. Ay kaso nga po ay maliliit pa.
Avocado. Dragon.
Sayang at hindi, pa, hindi na natin naabutan. Yung mga bubot pa. Riyatang pinya na ito ay hinog na. Hanggang doon pa doon po sa ano, medyo masukal po doon at marami pa din pong pinya. At dito, dito naman po sa loob mismo po ng ano ay meron din pong nakatanim si nanay na kalamansi. Ay wala pa namang bunga. Ah, meron maliliit. At ito na naman po ay meron din po siyang tanim na lukban. Medyo malalaki na rin po yung bunga. Pero hindi pa naman po pa pwede yan at mga hilaw pa. Ito po yung bayabas na uh, aking napitas. Ito po ibibigay ko kay Kinkin. Ken! Ken! Kumpul-kumpul yung bunga ng lukban. Ayan po, luto na po yung ating langkang humba. Ayan po, kanya-kanya pong na pong sandok. At